Saan tayo pupunta? Sa Costco na?
Oo.
Paluwagan finish, Costco. Ulala. Nakakalungkot pag maulan, mga dre, no? Walang kulay yung langit, eh, oh. Parang malapit na matapos yung membership namin dito. Hanggang katapusan na lang yata. Kasi nag-downgrade kami. Eh, hindi pwedeng mag-downgrade basta-basta, mga dre, no? Kumbaga, puputulin nila yung renewal mo para pag na-expire yung membership mo, magre-renew ka, sasabihin mo na bagong ano, downgraded na, mga dre, no? Parang ganon. Ikaw, sa'yo, wala ka? Grabe, no? Nag-uumapaw ang tao. Nag-uumapaw ang tao sa cashier. Uy, mga short pala, oh. Panahon na para tumingin ng short. Baka mga merong bago na sila. Mga Tommy, oh. Oh, $17, oh. Vacuum sa sasakyan. Cordless handle vacuum cleaner. Yeah. I need this one. Magkano? 48. Pwede na. Sa sasakyan, mga dre, no? Eto siya, oh. Malakas kaya siya? Vacuum ba siya? O kasi ginagamit dito panghangin, mga dre, no? Pero vacuum siya, vacuum. Pwedeng vacuum, pwedeng panghangin, ganun. <laughs> Ayos, ah. Saan nagpunta? Oh, kala ko nawawala yung kasama. Ha? Pakwan? <laughs> 17. Ang mahal ng pakwan, no? 17. Tinapay, parang kasarap ng tinapay. Uy, beef.
Parang nagmura na.
Oh, yeah.
Ah, hindi pala. <laughs> 43 per kilo. Eh, 77 to eh.
Buksan mo ano, dahil hindi ka naman na
Ito pala, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eh, 9 na piraso to.
Dapat ano yan, barbecue.
Ha? Pwede naman prito yan.
Ewan ko sa'yo.
Tama ba yung gagawin ko pag bumili ako niyan? <laughs> Ito, 176.
Ano, pambaon mo.
Ang baon.
Pabuksan.
Oh gosh. Cute ng aso. Yung binibili mong blueberry, masarap yun. Saan mo binibili yun? Sa plaza?
Yung sa plaza.
Okay din yun eh, di ba?
Oo.
Ito kaya?
Ewan ko.
Hindi mo ba natikman?
Hindi pa.
Kaya lang ang dami naman na ito, baka hindi maubos eh. Dapat pa isa-isa lang eh, no?
Oo.
Pero mura na to, no? 8. 6 na piraso. Kasi magkano sa plaza? $3 isa?
Pag kukuha ka ng anim, mas mura.
Cheddar. Ito na lang.
Ano yan?
Cheddar, kuha sa. Magkano to? 9. Pangkape.
Try natin to.
Hindi mo ba natikman yung ganyan? Di ba bumibili ka yan, hindi mo natikman?
Hindi, no, hindi ko pa natikman to eh.
Ah, dito sa Costco. Ikaw, bahala ka. Ito, tenga, mga Andre, tenga. <laughs> Alam niyo ba yung tenga-tenga? Na ano, na tinapay sa Pinas, di ba?
Ito, lagyan ng butter.
Madeline, Madeline, Madeline. Ang bango rito.
Kailangan i-toast yan eh. Lagyan ng butter.
Oo.
Yeah.
Okay, pwede na yan. Ganyan lang eh. As is eh. Pwede ko bang buksan to? Kakainin ko na. Pwede. <laughs> Titikman ko muna. <laughs> Shrimp?
Oo.
Less $5. Ba, lalaki nga no.
Oo.
Kasi masisira na. Baka naman tilado na yan, yung malalambot yung laman.
Hindi naman. Dito sa Costco okay siya eh.
Alam mo yung ano, yung niluto sa ano, itlog na maalat, yung ganon.
Ah.
Gusto mong gumawa ng ganon?
Ikaw.
Pero wag na. <laughs> Sabay wag na eh, no?
Ano siya?
<laughs> Salmon ng mga payat, oh.
Ito oh, di ba?
Baka naman ano, mapasubo ka dyan.
Hindi naman. Dito sa Costco.
Ay, ikaw, bahala ka. Ikaw magbabayad yan eh. <laughs> Parang dito mga Dre, no? Dampot mo, bayad mo. Ganun ang usapan. <laughs> Palagay mo, tama bang bilhin ko yung vacuum?
Hindi ko alam.
Ito, $50.
Okay, kung okay naman siya, tignan mo yung ano niya.
<laughs> Minsan nadampot ko na tsaka ako pag-iisipan kung dapat ko bang bilhin eh. May ganun akong tendency mga Dreno. Ah, hindi pala tendency, mas madalas ganun ako. Kaya pagdating sa may cashier, tsaka ako nabibitawan. Ito, king crab oh. King crab ba to? Hindi pala. Ang liliit eh. Ayun, ito yung ano, mga Dre, no? Royal. Ito yata yung ano, eh, no? Alaskan King Crab eh. 32. Ito ano to? Jambalaya. Ano to?
Shrimp.
Hindi, yung nasa ilalim niya.
Parang salad. Parang ito, parang i-ano mo lang.
Chicken and mac. Ibe-bake mo na lang yan?
Hindi, ano, parang kilawin to.
Oo.
Oo. Ayan, oh. Di ba? Lagyan mo.
22.
Oo.
Gusto mo?
Yeah, okay lang. Sausaw ng sili na may ganyan.
You think so? Kuha tayo? <laughs> Kailangan pag-isipan ng malalim-lalim, mga Dre. Talagang pinag-iisipan ko eh. 141.70. <laughs> Ang lungkot, di ba? <laughs> Ang lungkot ng $141. Buy one take one pala to, mga Dre, no? Kaya bumalik si Jocelyn, bumalik sa loob para kumuha ng isa pa na mga paniwala. <laughs> $141 na yan, mga Dre, no? Bumili pala ako ng pusa, mga Dre, no? Nandito na pala kami sa Maxi. Papakita ko lang sa inyo yung binili kong pusa. Mura lang to, tsaka maganda siya. <laughs> Lagi na lang ganito, mga Dre, no? Pag weekend talaga, dun pa siya umuulan. Pag ganitong spring, parang ano na nanadya ba? Uy, may kalakal pala kami ngayon, no? Magbebenta kami ng kalakal. Ito.
40, 50, 60, 70, 80, $10.80.
Tapon mo na yan.
Buti na una kami sa kanila mga dre, no? Biglang dumami yung tao eh. Buti na maagap kami eh. Di meron kami pang ano eh, pambili ulit tubig. May ganyan pa ba tayo?
Yung alin?
Yung Indomie? Wala na?
Wala.
Okay. 159. Masubukan nga to. Subukan ko lang sa croissant.
Huwag naman yung maliit.
Ito. Yan. Ibig sabihin, nahinog siya sa lupa.
Sigurado ka?
Kasi, ano ba, pag magkakadikit, yun yata ay matamis. Ito. Yun.
Sige, try natin.
Malamig to. Ah, malamig. <laughs> Matamis to.
Tignan mo siya, oh.
Tawa raw. Ano raw. Eto, wag yan.
Tingnan ba?
Hindi.
Hindi yan, hindi yan.
Ito pwede.
Ah, sigurado ka? <laughs> Di malaman eh. Di.
Sigurado yan. Palpak.
<laughs> Ayos yan.
Dalawa.
Tatlo.
Liit.
Anong maliit?
Ano lalagay mo dito?
Okay, malaki na yan.
Ha?
Malaki na yan.
Okay na tong ganito?
Yeah.
Pangit naman. Walang ibang lalagyan. 40-32.
Two.
Okay. Saan naman tayo pupunta ngayon? Ha? Ayun ang Harvey's, oh. Gusto mo mag-Harvey's?
Mag-garbage tayo. Sige, sige. Too much bacon.
Pwede. Yung onion ring sa akin, yun, oh.
Yung alin?
Ano sa'yo?
Nakakalibre tayo ng kain dahil dito mga dre, no?
Gonna be $3.40.
$3.40. $3.40. Bayaran mo na!
Binigay.
Di! $3, bayaran mo na $3.40.
Ah, bakit kulang ang
$50 yung ano namin mga dre, no? <laughs> Yung card. Ate Wanel, thank you! <laughs> Galing kay Ate Wanel yung mga dre, no? $50 yun. Kaya umorder kami tatlong Angus, trio, 53 lahat. $3 lang babayaran namin, di ba? Ang kapal-kapal mo! <laughs> Oh, no, no tomato.
No, no, no. Okay, me first, okay? Can I have that one?
Cucumbers?
Yes.
Okay.
A bit of relish. And chili.
This one?
Yes.
Anything else?
That's it.
What sauce?
Ano, what is good in that?
Harvey sauce.
Oh, okay.
Anong sauce ko, mga bestie ko?
Next one?
Mas maganda sana to kung ano pala to, no? Yung naitatagilid o kaya naitataas, di ba? O kaya naiikot ng ganon para patayo siya, di ba? Tingnan natin yan. Okay, go. Ito ka dadaan sa harap, di ba?
Yeah.
Oh, sige.
Kasi yung ano ko pa dyan.
Anong dadalhin mo?
Dadalhin ko mga yan.
Oh, sige.
Yung kay Reyna sa'yo, ah.
Ako nang bahala, sige. Ah. Okay. Take care. Pag lumalagabog yung ano, mga dre, yung pintuan, parang masakit pa sa breakup eh. <laughs> Ganun pa eh, no? Masakit pa sa breakup eh. Pag lumalagabog yung pintuan ng sasakyan mo eh, di ba? Parang ikaw din yung ano eh, susugatan eh. Gagasgas ba? Gagasgas? Hindi naman. Okay.
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.